Hello, hello, hello! Vicky Chan, Japan, Japan! Ito, nasa biyahe kami. Papunta kami sa falls ng Kegon Water Falls, Nikko, dito sa Japan. Maganda itong pupuntahan namin. Samahan niyo po ako hanggang dulo para makita niyo ang aking vlog na itong pagpunta namin sa Nikko Falls. Ayan, pababa kami nito at pupunta muna kami sa may tulay na parang ilog siya. O ilog na talaga siya. Pababa siya. Ayan. Ayan doon nilakaran namin, no? Ayun doon. Ang haba-haba ang lakad. Ayan. Oh. Lakad-lakad tayo ngayon dito. Iba naman ang pupuntahan namin. Nikko pa rin siya. Ayan, nandito na kami sa may tulay.
Yan, ang ganda ng tulay.
Ang ganda-ganda niya, oh.
Ganda.
Ang lakas ng alon ng tubig. Sapa ba yan?
Oh. Ayan, ang ilog. Malabo nga lang siya.
Ganda ng ano, sapa. Ayan, ang sapa, oh. Kabundukan. Ayan, ang ganda. Daan-daan, mga daanan. Saan dumaan yung ano, Kodomo? Oh. Ayan. Ayan, dito naman kami sa paakyat sa hagdan. Elevator.
Dito din, oh. Ang hagi. Ito yung ano, ganda ng mga halaman nila. Okay.
A few moments later.
Ayan, nandito naman tayo sa bilihan ng mga
Tayo naman sa mga omiyage. Bili tayo ng ano, ng mga pasalubong.
pangpasalubong.
Mga napkin. Ayan. Dapat maraming laman. Oh. Ayan ang mga
Bili tayo ng pasalubong sa trabaho, sa kasamaan sa church, sa bahay, sa kaibigan.
Ang candle. Saan kaya laman ito? Kawaii.
Yan, pipili tayo ng pampasalubong.
Ano pang umiyagi? Mga pampasalubong. Pampasalubong. Nikko. Ayan, Nikko. Nikko, Nikko. Bilhin natin ito na kasi milk choco Nikko. Saan ang presyo niyan? Yung sa inyong guray. Hmm?
Ito ang napili kong pampasalubong. Ito ang aking bibilihin, pampasalubong, dalawang malaki at dalawang maliit. Yan, magbabayad muna ako.
Issue, ah, issue, issue desu.
A few moments later.
Ayan, nagutom na, tanghalian na, kain muna kami dito sa Odong Noodles.
Ito, ayan yung mga pagkain nila. Dito sa restaurant. Nasa restaurant kami ng Odong. Ayan, pasok na mga anak ko. Doon kami mamaya papasyal. Ikaw?
今そばで。
Iba soba?
ママなんか好きなの食って。
Una kaite.
Ayan, pasok muna kami sa loob ng restaurant at kami ay manananghalian ng udong.
Ayan, kain kami sa restaurant. Ayan, loob nila. Ang kanilang mga order. Pero ito pareho sila. Pareho sila ng kanilang order.
Ang kanilang udong ay very yummy yummy.
Ito naman sa akin order. Ayan, ang sarap. Udong-udong. Ito ang tempura. Pari-pari yan. Pari-pari. Kung natin ang aso. Pari-pari ang tempura niya. Ito. Ito naman kay Miyako. Happy birthday, Miyako. Sarap naman yan. Ang sarap ng udong nila. Saka tempura. Kain muna kami. Ang masarap na tempura. Udong. Oh.